Trending nga ang video ng isang tambay. Tinalo ang pro boxer sa piyestahan.
Ayaw niya sana magboxing, guys. Tinulak ng mga kasama niya maglaro. Ala, tinulak ng kasama niya maglaro. Ayaw sana.
Ayon nga sa uploader ng video at kaibigan nga nitong biglang napalaban sa piyestahan. Nakatambay lang daw sila dito. Nagkataon nga na nangangailangan ng kalaban itong pro boxer. Kaya nga naman nagkatuwaan sila na itulak itong kanilang kaibigan na pumayag naman na lumaban. Kaya ito ang nangyari.
Oh, wala pa sapatos yan. Nakapaa. Nakapaa. Pero marunong po, guys. Huwag kayo
Makikita nga sa video na nakapantalon pa siya at saka nakatsinelas. Talagang wala siyang balak lumaban dahil nga naman nanonood lang siya. Pero since na naitulak nga siya ng kanyang mga kaibigan, eh wala nang atrasan ang laban na ito.
Pasok sa ring. Binuhat, guys. Binuhat ng kasama niya papasok sa ring. Ano, nakapantalon.
At dito nga, sinimula na ang laban.
Guys. Hindi basta-basta yan! Oh! Oh!
At grabe, nagulat talaga ang mga tao dahil nga naman itong tambay, nakikipagsabayan sa pro fighter. Makikita nyo nga na talagang mas malaki itong pro fighter sa kanya. Pero mukhang kaya niya ang kanyang sarili dahil nga naman tinatanggap lang niya ang suntok ng pro fighter at hindi umuubra sa kanya. Kaya nga nakikipagsabayan siya ng mga suntok dito nga sa malaking fighter na kalaban niya.
Bug! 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 Ah! Ah! Napon, napon! Mouthpiece pa! Nakatsinilas! Nakapantalon pa! Dure! Beres pa! Senior na! Hindi mo madali yan! Hindi mo pwedeng madaliin yan!
Mukhang hindi makapasok ang mga suntok nito ang pro fighter sa kanya. Mukhang itong ating tambay, eh meron palang tinatago na galing nga sa pakikipagboxing.
Body shot! Yun! Tapol! Yun!
At dito nga, pinapakita na tumatanggap talaga siya ng mga suntok. At baliwala nga, at ayun, mukhang nahirapan na itong ating pro fighter na napakatangkad. At binilangan na nga siya ng referee at lalong natuwa ang mga tao dahil nga naman nanonood lang siya. Pagkatapos biglang napalaban at mukha ngang mas magaling pa siya dito nga sa ating fighter na matangkad.
Pakyaw! Pakyawan yan! Oh! Yan! Pangtanduay lang yan, guys, pangtanduay. Yan! Yan! Ala! Matira, matibay.
Bata versus veterano.
Oh! Oh! Wala na hangin. Bakbak! Bakbak! Okay, sulit, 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 sulit. Sulidan siya, sulidan.
At dito nga, natapos na ang first round. At sobrang natuwa ang mga tao. At panoorin nyo hanggang sa dulo dahil tatalunin niya itong matangkad na kalaban niya. At i-comment ninyo kung ano ang inyong opinion.
Yan guys, may bantam guys. 5 lang yan. 5. 5'1 lang height niyan guys. 5'1. Kalaban niya, 5'7. Napilitan. On, salag yan, salag. Salag. <laughs> Yan, oh. On, ayan, ayan, wala, ayan. Ayan, ayan. Ala. Bo, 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 bo. Tumawa.
Versus veterano.
Are! Bundak, 120. Ala, oh.
Ala! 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 Ang bilang na naman, dalawang bilang na. Woo! Wow! Napasubo! Akyat na gid mo, gay. Tsinelas na, ah. Tsinelas pa.
Nauna na si Santiago eh.
Yung namista ka lang.
May sa meron pa, so.
Tapos binuhat ka ng kasama mo papunta sa ring.